Mga katroopers, ipost ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RR Coin Troopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga bariya. Susuriin so, namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukuntahin para sa proseso ng pagdili. Sinisiguro namin hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilet ninyo ito sa ipopost ninyong feature upang hindi magkalituhan. Kailangan po ay subscribe kayo sa aming YouTube channel. And also nakafollow sa aming FB page. Para maging fair naman po sa lahat ng katroopers. Ang ipaprioritize po namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa barya kailangan namin. Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin para sa dagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!